Sa isang masukal na baryo na napaliligiran ng kakahuyan, may isang babaeng nagngangalang Aling Marta. Siya ang pinakamatandang naninirahan sa lugar. At bagamat nakikita siyang laging nakayuko, tahimik, at waring inosente, alam ng lahat na hindi siya basta-basta. May mga bulong-bulungan na siya raw ay isang mambabarang, isang nilalang na kayang magpataw ng sumpa gamit ang barang o mga makamandag na insekto na sunod-sunuran sa kanyang utos. Si Efren, isang kilalang mangangalakal sa baryo, ay naging mayaman dahil sa pagkamal ng ari-arian mula sa mga mahihirap. Gamit ang pananakot at pekeng kasunduan, marami ang napilitang ibenta ang kanilang lupain sa kanya. Isa sa mga biktima niya ay si Aling Marta. Ang maliit na palayan ng matanda, ang tanging kabuhayan nito ay inagaw ni Efren upang gawing tambakan ng troso. "Pasensya na, Aling Marta," paimbabaw na sabi ni Efren noong araw na pinirmahan niya ang papeles. "Hindi ko kasalanang hindi mo kayang bayaran ang utang mo sa akin." Ngunit ang totoo, binayaran ni Aling Marta ang lahat ng kanyang utang. Sinadyang sirain ni Efren ang kasunduan upang mapasa kanya ang lupa ng matanda. Nang gabing iyon, sa harap ng malawak na lupain, nakita ni Efren si Aling Marta na nakatayo sa dilim. Ang kanyang likod ay nakayuko. Ang kanyang kamay ay hawak ang isang maliit na kahon na tila gawa sa uling. Sa kanyang bulong, narinig ni Efren ang mga salitang nagdulot ng kilabot sa kanyang laman. "Hindi mo dapat ginising ang mga natutulog na espiritu." Napangiti lang si Efren. Hindi siya naniniwala sa barang, sa sumpa, o sa kahit anong kababalaghan. Pero iyon ang huling gabi na naging payapa ang kanyang buhay. Kinabukasan, habang nakaupo si Efren sa kanyang malaking bahay na gawa sa kahoy, naramdaman niya ang kakaibang kati sa kanyang likod. Sa una, inakala niyang kagat lamang ito ng langgam. Ngunit paglipas ng oras, nagsimula nang umusbong ang mga pantal sa kanyang balat. Isa-isang lumaki ang mga ito hanggang sa parang may mga gumagalaw sa ilalim ng kanyang balat. "Ano ba to? Ang kati!" Sigaw niya habang kinakamot ang braso. Nang kumamot siya, biglang may lumabas na maliit na insekto, isang gagamba. Buhay na buhay at tila kumakaway pa sa kanya. Nahulog ito sa sahig at mabilis na tumakbo papalayo.
Kinilabutan si Efren. Guni-guni lang to, pilit niyang sinabi sa sarili. Ngunit hindi ito nagwakas. Sa sumunod na araw, lumala ang kanyang kondisyon. Ang kanyang buong katawan ay parang pugad ng mga gumagapang na nilalang. Alupihan, ipis, at kung ano-anong insekto na tila umuusbong mula sa loob ng kanyang laman. Ang kanyang bahay ay napuno ng kanilang mahahalay na ingay. Ang tunog ng paggapang, ang lagitik ng maliliit na paa sa sahig, at tila pagtawa ng mga hindi nakikitang nilalang sa paligid. Sa takot at desperasyon, pinatawag ni Efren ang pinakamagaling na manggagamot sa baryo. Dumating si Mang Lito, isang albularyo, at sinuri ang katawan ni Efren. Nang makita niya ang mga gumagapang na nilalang, nanlaki ang kanyang mga mata. Barang ito, mahinang sabi ni Mang Lito. May nagpataw sa'yo ng sumpa. Paano ko ito matatanggal? Sigaw ni Efren habang nanginginig sa takot. Tanging ang nagpadala ng sumpa ang makakapagpabawi nito, sagot ni Mang Lito. Walang nagawa si Efren kundi maglakad papunta sa maliit na kubo ni Aling Marta. Nanginginig siya habang kumakatok sa pintuan. Nang buksan ito ng matanda, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na parang binabalot ng kamatayan. Patawarin mo ko, Aling Marta, pagmamakaawa ni Efren habang lumuluhod. Hindi ko alam ang ginagawa ko noong inagaw ko ang lupa mo. Babayaran ko ito, doble, triple pa. Basta tanggalin mo lang ang sumpa. Tahimik na tinitigan ni Aling Marta si Efren. Ang kanyang mga mata ay tila nakakita ng kaluluwa ng lalaki. Hindi pera ang makakabawi sa ginawa mo, malamig niyang sabi. Ang mga insekto ay gutom at galit. Kailangan nilang makuha ang kanilang hustisya. Lumapit siya sa isang altar sa loob ng kanyang bahay. Kinuha niya ang kahon na puno ng mga buhay na insekto at inilagay ito sa harap ni Efren. May paraan para matapos ito, ngunit may kapalit. Ano man ang kapalit, gagawin ko, sigaw ni Efren. Isang piraso ng iyong kaluluwa, sabi ni Aling Marta. Sa bawat insekto na aalisin sa iyong katawan, isang bahagi ng iyong pagkatao ang mawawala.
Sa desperasyon, pumayag si Efren. Sinimulan ni Aling Marta ang ritual habang binibigkas ang kanyang orasyon. Isa-isang nagsimulang lumabas ang mga insekto mula sa katawan ni Efren. Alupian sa kanyang mga mata, gagamba sa kanyang bibig, ipis sa kanyang dibdib, at sa bawat insekto na umaalis, naramdaman ni Efren ang tila mabigat na puwersang humuhugot sa kanyang loob. Pagkatapos ng ritual, bagsak si Efren sa sahig. Buhay siya, ngunit ang kanyang katawan ay walang sigla. Ang kanyang dating tisong na mata ay tila nawala ang kinang. Ngayon, isa na lamang siyang kaluluwa na naglalakad, buhay, ngunit hungkag. Nabawi ni Aling Marta ang kanyang lupa, ngunit nananatili siyang tahimik. Patuloy na namumuhay ng payak sa baryo. Si Efren, sa kabilang banda, ay naging isang takot na takot na anino ng kanyang dating sarili. Hindi na muling nagpaparamdam sa mga tao at ang kanyang kayaman ay unti-unting nawala. Sinasabing sa tuwing lumalapit ang gabi, naririnig pa rin mula sa kanyang lumang bahay ang tunog ng mga gumagapang na insekto. Tila bumabalik upang ipaalala sa kanya ang sumpang kailanman ay hindi tuluyang nawala. At mula noon, naging babala si Efren sa buong baryo. Huwag kang gagalaw ng masama sa kapwa, lalo na sa mga taong hindi mo lubos na kilala. Baka ang kaharap mo ay isang mambabarang.